So ayan o. Kahapon ko pa napansin na may mga mangilan-ngilan na tumubo na doon sa pinunla nating kamatis. Pero ngayon mas marami na yung tumubo. Ayan siya. Yan. May tubo na sila. Ito yung mga una nating kamatis, oh, namumunga na rin. Yan. Lalaki na rin ang bunga. Balak kong babalagan yan. Ito yung una. Ito yung mga nilipat ng paso. Ayan. Mahinog na yung bunga. Marami na diyang na-harvest sa kamatis na yan. Ayan, oh, pahinugin na. Ayan, sili. Bagong sili na kasabayan ng kamatis na yan. Ayan, ang daming bulaklak. Ito, hindi ko alam ba't nangulupot ang ano niya, dahon. Pero maraming bulaklak. Tsaka itong isang to. Ito maganda. Daming hitik na hitik ang bulaklak niyan. At ito, yan may mga hinog na. May hinog na. Maliliit lang talaga tong talong na to. Green. Tanim din ako ditong vine spinach. Ayun ang lalago na niya. O alugbati. Tapos, ito yung ating kalumismis. Ayan, may mga bulaklak na rin. Mamunga. Kita ba yung bulaklak? <laughs> Yun, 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 yun. Yun. Ayan, may mga bulaklak na siya. Mamumunga na rin siya. Magandang mamunga to. Marami siyang mamunga. Yan, may gapangan yan dyan talaga ng ano. Kalumismis din ang pinagapang namin dyan dati. Yung bagong tanim mo, ganyan na kalalaki. Yan, mga ano lang yan sa mga nahinog na sili. Yung tinanim ko dyan. Ito. Tahib ito eh. Ito naman yung mga siling ano, siling green, pangsigang. Nagdoble-doble yung iba. Mga siling green. Ang dami na rin ano, bulaklak na itong sitaw.
Mga sitaw yan. May mga bunga na. Sitaw na turo. Yun. Tapos nakakainis yung tanim kong ampalaya dito. Kinaykay ng manok. Bunot to kahapon eh. Yan. Inabutan ko siya kahapon bunot na. Kinaykay ng manok. Yan, lanta siya. Pero yung nandito ay ano, maganda naman. Ito. Dito ko siya pinagapang. Ayan, may malaki ng bunga. Isang dangkal na. Bunga. Nawala yung bunga dito sa labas. Hindi ko alam kung hinarvest ni mama o kung napano. May malaki na ako dyan eh. Yun. Etong mga talong, ang ganda ng bulaklak. Ayan o. Inalisan ko to kahapon ng dahon para lumaki. Ang dami, dami nilang bulaklak. Inalisan ko ng dahon sa ilalim. Napanood ko kasi na ano, kailangan daw alisan ng dahon sa ilalim pag namumunga na, para maganda yung quality ng bunga. Ayan. Harvestin na natin tong talong na to. Magugulang na eh.
Kumuha ko ng sample nung ginupit kong dahon ng talong para masukat ko kung ilang inches ba yung haba at yung lapad niya. For the record ay sinukat ko yung kung gaano kalaki yung dahon niya.
28. 28.5. Tapos ang lapad niya ay 21.5.
Ito yung mga kalabasa dito sa likod. Ayan, at gumagapang na rin sila. Ito na yung mga ampalaya dito sa likod. Ayan o, ang haba ng mga bunga, o isang dangkal yan. At nakakatuwa dahil napakarami niyang bunga. Balak ko rin balutan to ng papel ang ibabalot ko kasi yung plastic ay ano, tawag nito, nag-moist siya tapos naluluto yung bunga niya. Pag hindi kasi ito nabalutan ay sisirain ng insekto. May tumutusok na insekto tapos nagkakauod siya sa loob.
Ayan o, nakakatuwa. Sulit yung araw-araw na pagdidilig pag ganito karami ang bunga.
Daming bunga na. Dami na. Iyaan mo. Iyaan mo lang siya lumaki.